Ang tanong, mayroon kayang isda dito? Fish on, fish on. Yo mga kuys, another day, another toman. Tignan nyo naman ang aming ride. Dito ako sa kolong. Nakaupo ako dito sa cooler. <laughs> Ang hirap pag biglang ginagas. Napapaganon ako. Kaya yung tsinelas ko, nakalock siya dito. Ayan. <laughs> Kuys, ayan. Kasama natin si Ian. Uy. Nathaniel. Bumili siyang almusal niya. Ako nag-cup noodles na ako sa bahay, so goods na ako. Ay, hindi, bibili pala ako ng ano ko, C2. So same ikot lang tayo, babalikan natin mga strikes last week. Kung napanood nyo man yung video, kung hindi man, nandito yan. So kita-kits na lang sa spot mga kuys. Let's go! Mga kuys, balikan natin yung mga strike natin nung nakaraan. Yung dito ko, balikan ko yung dito. Fish on, fish on. Fish on. Fish on. Ah! <laughs> Apo. Doon lang po. <laughs> Ha, nga po eh. Ang dami ko siya. Di ko na pinalaban eh. Ah, wait, sira agad yung lure. Ay. Sayang, di ko gamit yung ano, yung duck. Nagpalit kasi ako mga kuys, ayan oh. Nagpalit kasi ako. Ayan. Kasi yung duck, yun talaga yung main content natin dapat ngayon. Kaso, pinutulan ko yun ng ano, wire. Hindi na pantay yun lang, oy.
Kuys, good size. Mas malaki to sa last week, mas malaki to. Pa-video lang ako mga kuys. Yan mga kuys, first land natin. Good size na to, mga ilo na siguro to. Ay shit, mabutas.
Ay, butas. Patay yan.
My goodness. Ay, first catch natin mga kuys. Second strike na to, yung isa din natin nahuli. Pero good size na rin, oh. Ayos.
Okay, okay. Yan. Nakaloob na ba siya? Yan. One down. May nakapasok na ba dyan?
Ayun, sa net na nakalabas na yun, ayun yung ulo.
Nandiyan yung ulo niya.
Oo, ayun, nakalabas.
Ayaw lang lumabas, no?
Nakalabas.
Kita mo ngayon?
Oo, ayun. Ayan, gumagalaw.
Yun, yung nakaganyan.
Nandun sa, ayun, yung tiyan, yung parang,
Wait lang, videoan ko, no? Pakita natin. Itong net na to, kuys.
Luta na yung nung bitin niya.
Meron daw ahas dito, kuys, oh. May humabol, pre. May humabol, pre. May humabol. Sayang, may humabol, pre. Grabe, nawala. So yun, kuys, one down na tayo. Tapos isang humabol. Sana nakita sa camera. Grabe, hinabol talaga yung lure. Strike lang, di nila mahuhuli. Mali mo, makadali to bigla.
Na video ba?
Hindi. Ayun nga, no, di ko na video shot.
Ito eh. May tropa ka ba dito malapit?
Ano, nabalian ako tip mga kuys.
Meron man ng
Malingkas. Wala mang isda. Awit. Bali.
May section mo ano?
Sayang, hindi ko na record. Malingkas pag ganito ako kumaso. Tapos bali. Ah, wait, wala akong rod. Yung rod natin mga kuys gamit ni Kuys Ian. Pairam daw niya tayo dito sa ano niya. Setup niya. Makunat-kunat din to eh.
Kanina dito yun.
Gagi sa hatakan sa Mama Toman tsaka bunutan, di nababali. Sa lure lang pala mababali. Awit sa'yo, Cast X. Di na kita bati. Magra-raptor na lang tayo guys.
Kaya, maganda bang kas? Ito.
<laughs> Bali na eh.
Sexy eh. Yung mga kas dito, ako mga kas ako eh.
Ang tanong, mayroon kayang isda dito?
Sabi na nga ba eh.
Malaki pre, malaki. Mama Toman.
Tama yan. Uy, kalaki nga. Mama Toman, kulay blue.
Kaya nga ito.
Malaki.
Laki. Wait lang, wait lang, wait lang.
Yan, meron ka ng pang-flat boy.
<laughs>
Lulusungin ko ah, wait lang. Wait lang, wait lang. Lulusungin ko na.
Pucha, malaki pre.
Go. Ako bala. Maganda pa mga ba? Ihanap mo kaya? Uy ka.
Ngayon ko ng mga.
Angat mo, angat mo. Angat mo, angat.
Sige.
Aray ko. Aray ko, aray ko.
Baka masugat ka.
Pre, baka masugat ka. Ano na lang, asang-asang. Asang pre. Ayun yun. Nice ah! Open bill ko lang.
Sakit, sakit. Gago na mata.
Ha?
Na mata.
Putang ina. Whew, shit!
Aray ko. Angat mo na lang. Sige. Laglag mo ito. Paano ah, pataas mo nga.
Puta, laki pre. Whew. <laughs> Malaki pre.
Yan ko isa. Ay, gago. Di ka kayo lubulubog dyan.
Yan lang. Yan natin.
Pre, lumubog ako pre.
Uy, sana. Ang angat ko ganito ko lang. Ano ba doon?
Baka yung line pre mo sumuko.
Yan, meron ka ng dahilan para ano. Para mabaling rad.
Tangina, nadali yung mata.
Ano yun, kuys? Black Toman?
Puta.
Ay, bumusik na ano ito.
<laughs> Tangina, wasak yung mata.
Maliit yan eh.
Shit, ba't naman ganun?
Puto, ay gago, ganda ng kulay oh.
Ba't naman pinawasak mo yung mata mo pre?
Wasak yung mata.
Wasak ata.
Buka. Hinga. Hinga.
Picture, picture. Galgal siya.
Buti na lang pala nagpalit ka ng ano.
No?
Buti na lang pala ginamit niya. Yung ginamit niya sa akin ba?
So, baliwala lang, no, ya?
Double. Oo, double bali.
No, ya?
Oo.
OP.
Ba't sa mata pre?
Anong ano yan? Anong tawag dyan sa ano yan?
Green Goblin.
Green flag. Ah.
Atin yun eh.
Yan oh. Green Goblin. Wala tayong panimbang.
Sa ano na yan?
Tanga kaya hirap yung atang inano yan, nilalabanan.
Mataba to.
Meron na ba?
Huh?
3 kilo.
4.
Nasa Porto. Ay mga kuys, credits kay Kuys Ian. Pinairam tayo na rod kasi nabalian tayo. Ayan, nagbunga naman yan. Green Goblin mga kuys. Ayun oh, laki. Wala kaming pantimbang pero timbangan sa mata nasa 4 kg to. Ay, mga kuys, ganda ng kulay oh. Let's go. Sulit yung bali ng rod. <laughs> Ayun mga kuys, naka Green Goblin pa tayo. Tinuro lang sa atin yan ng mga nagtatrabaho dito. Sabi huli nyo yung toman dyan kasi yung nagbe-bait and wait daw ng tilapia. Parang wala nang huli dahil sa toman ng gugulo. Sinabi lang nila. And <laughs> so pinapatanggal talaga yung toman dito sa spot na to. Maliit na spot lang pero nakadali tayo ng toman. Ayan, shoutout kay Kuys Ian dito sa kanyang setup. Mga kuys, upro tsaka daiwa. Angas. Minanilang yung ano, yung toman mga kuys. Green Goblin, nasa 4 kg pataas yun. Sa bahay ko natitimbangin kasi wala akong pantimbang ngayon na nasira. What? Ikaw muna kuys, ikaw muna, ikaw muna. Ikaw muna.
Ito gamitin mo pag dyan.
Laki nun, no?
Laki.
Okay ka na? Ikaw na, ikaw, ikaw. Basta pagdating dito, itaas mo na.
O, subukan mo, subukan mo. Subukan mo yung maiksi. Di mo pa kasi nasusubukan eh. Oh. Di mo pa nasusubukan kasi eh. Pa naman nakahuli. Ang laki niya. Nakita mo bunga nga.
Nangahabol siya pre, active yan. Oo.
Laki. Nahuli na yun. Florian?
Rapi.
Rapi? Hindi naman ni Kuya Rapi na yun, no?
Wala pa nahuli.
Nulabog lang kami ng toman na nandito kuys, ano. Sarap ng pahinga namin dito.
Papahinga kasi. Tumatalon-talon sa harap eh.
Biglang tumalon-talon dyan. Tapos meron pang isa doon. Pukol kami ng pukol, ayun. Sinira yung siesta namin. Awit!
Tapos mo yung mata mo yan.
Ha? Sayang. Kanina, talon ng talon eh. Nakakahuli ng tilapia. Nandun kapal kasi ng arroyo dito eh.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Sayang. Dalag. Dalag, pre. Dalag lang.
Kalas!
Kalas. Dalag eh.
<laughs> Hindi na ako siniro. <laughs> Uy!
Malaki.
Toman!
Toman? Toman na butaret.
Toman, maliit.
Uy! Masyadong maaga, pre!
Gago. Namata.
Ha? Patay na yan. Sige, pre. Dun, paagat ulit yan. Di naman din nasaktan yan.
Toman! Lagay ko dito.
Ay! Bawal to? Bawal pala eh.
Bawal na.
May laman daw, may laman, may laman.
Hindi, namamaril sila.
No?
Namamaril. Kahit toman, bawal. Anong laman nito, toman? Nag-farm sila ng toman. Yun lang, kuys, bawal daw dito. Sayang yung strike, no? May strike pa naman.
Huli namin sa nasa ba.
Sayang.
Basta nila laman eh.
Ayaw mo, toman? Huli namin, toman.
Pwede kami kumantoman.
Ah.
Mag-isa lang rin tilapia kayo. Ayun, bawal daw dito, kuys. Lipat na lang tayo. Sayang, mayroong isang strike dun.
Sige, kaya titira ni Toman.
Dalawang strike, isang landed na pa naman. May laman daw na tilapia. Ay, nagtotoman lang sana tayo. Okay lang. Bawal is bawal mga kuys. Huwag ipilit. Lipat. Yun mga kuys, pauwi na tayo. Wala nang ibang kumagat. Yan. Yan na. So shoutout pala kay Alan David. Ayan, shoutout sa'yo. Dalag na tayo soon. So hanggang dun na muna yung video mga kuys. Tinanghali kami. Ang init na. Kita-kits ulit next time mga kuys. Salute!